Guys. Ito kami sa disyerto ngayon. Sinisiksik namin yung ano, mga may mga butas-butas. Inaalam namin kung anong mayroon sa butas. Kasi sobrang daming butas dito sa ano eh. Kagaya niyan. Kagaya nito oh. Tapos may mga ano, nasusog namin yung ilalim. Natatakot lang ako kay baka may lumabas na iwan. Kagaya niyan, may butas. Baka lalabas yung ahas. Baka ahas, no? Hindi namin alam. <laughs> Curious lang. Ay! Lumubos. Nagulat ako.
Bakit?
Lumabas yung ano dun sa taas.
Ano yun?
Ito. Ito na naman kami nangungulit sa ano.
Sa disyerto namin.
Disyerto. Wala naman kaming magawang dalawa. Tingnan nyo guys. Siguro may mga bato dito. Kakaiba. Siguro ano to, may sapa dito. No? Pag maraming kakaiba yung halaman, no? Ano kayang ano nito? Tawag. Ang ganda, no?
Nabubuhay.
Nabubuhay siya. Wala to sa atin na halaman. Ano kayang pangalan yan? May bulaklak siya, guys. Oh. Tingnan mo, ang daming bato. Siguro pag umuulan, dito dumadalo yung tubig, no? Nagiging ano na siya, sapa.
Anong umulan, no? Doon.
Pero totoo talaga siguro yung ano, no? Yung Noah ba, yung ano, bumaha. Kasi alam mo doon sa bundok namin, pinakabundok naman na yun, may makikita ka doon mga shell.
Huh?
Oo, yung parang sa ilalim ng dagat. Tapos yung mga bato doon, parang yung, alam mo yung sa dagat?
Buhay na bato?
Oo.
Di ba makikita mo yung buhay na bato, nakadikit.
Oo, yung malambot lang na bato.
Tapos itim na itim. Pagka buhay na bato daw, nilulumot.
Oo. Dito kami guys, oh, sa bahay bakasyon na ng amo namin. Eh, hindi kami nagpahinga kanina, kaya nag-ano kami dito, gala-gala sa palibot. Ito yung kadamihang kahoy dito. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong kahoy na to. Maraming tinik. Ayan oh.
Andiyan na sila.
Nagpasyal na sila. Yung amo namin, pagka ganitong oras na malamig na, hapon na, wala ng araw.
Ay, hindi natin naabutan yung ano, oh. Kamantilis eh.
Pumupunta.
Hindi natin naabutan na yung kamantilis.
Yung?
Kamantilis.
Ano yun?
Ito, oh, kinakain.
Nakakain?
Oo.
Ay, ito ba yun?
Oo, yan yun. Kamantilis.
Ay, oo.
Sa Ilocano, the Mortis.
Ay, oo, tama. Ito pala yung bunga, puno noon. Ay, oo nga. Ayun oh.
Wala na. Hindi natin naabutan.
Anong tawag nito?
Kamantilis.
Kamantilis pala daw to, guys. Akala ko puno ng kahoy.
Kamantilis, yung iba kamatsili.
Kamatsili. Ay, ito pa yung tinatawag ng kamatsili.
Kamatsili, kamantilis.
Alam ko yung ganito niya, pero yung puno, hindi ko alam. Ito pala yun.
Kamatsili ata sa English. Ano? Kamantilis man.
Kamantilis. Alam niyo guys, itong ganito, di ba masarap to kainin? Pagka ano pa, may buto pa.
Yung ano, yung
Kusa pala siyang nabubuka, no?
kanin.
Pagka ano na.
Yun ang masarap pag ano yung bumuka na siya. Lalo pag matamis yung kamantilis nila.
Ay, ito pala yung kinakain mo noon.
Oh.
Dito pala yung galing.
Hindi doon man sa ganyan, ganyan puno. Ano.
Ay, doon sa Dubai. Ganitong puno din.
Kamantilis.
So, hindi natin nabutan yung ano.
Dalawa man yan. Kamantilis na
Huy, ang lambot yan, oh. May...
maalat.
Hala, tingnan mo. Nalublob. <laughs>
Kaya nga, Pio.
Ang daming tinik, guys. Ito pala yun. Dito pala yun madalas nabubuhay sa disyerto yung mga ganitong kahoy.
Wala, Pio.
Antibay. Malalim nga, naapakan ko. Bumulusok. Tapos, mayroon dito ng ano, sambag sa amin. Ito ay, tawag nito? Sampalok, guys. Sampalok. Mamumunga na rin to. So, gusto kong kainin ng ano nito. Dahon.
Kakaganon ko tayo.
Malalim?
Kakaganon ko tayo pala.
Ha?
Kakaganon ko tayo pala.
<laughs> Asim. Sampalok nga. Tapos ito yung ano, siguro may sakit to, Bino.
Oo.
Ay, kulang to sa dilig. Tignan mo, namatay yung ano.
Nangingitim man yung ano na, oh.
Sira. Kasi may ano, oh, yun oh, yung itim na yan. Sakit yan. Dapat tinatanggal yan.
Oo, nangingitim yun.
Uy, oh, nasisira siya, guys. Parang papatay na siya. Papunta na siyang pamata.
Namatay na.
Tignan mo yung mga maliliit na namatay na, no? Hindi na nakasurvive. Siguro mamamatay yan. Dapat ginagamot nila yan. Kasi ano yan eh, yung uod.
Yun, wala man.
Ayan guys, oh, may ano siya sa puno. Parang tawag nito. Ayan oh.
Kala ko yung makahiya. Kala ko ito yung makahiya ba?
Uod yan, uod. Ha?
Kala ko yung makahiya. <laughs>
Dito kami lagi guys pag tuwing winter time. Ang halaman dito, mga bulaklak. Ganda. Tapos ang problema dito pag magala-gala ka dito sa ano, disyerto. Ito yung tsinelas namin puro may tinik oh. Parang tamtax. Parang tamtax siya oh. Ay, yung isa lang. Ito siya guys oh. Para siyang tamtax, diba? May mga tinik. Hindi pwedeng pag maglakad ka dito sa disyerto na nakapaa kasi may mga ganito oh. Ah. Tusok-tusok talaga yung paa mo nito. Kailangan ng tsinelas. Mga amo namin pumunta din sila doon na masyal sa disyerto.
Sarap na prutas dito sa disyerto. Yan, maliliit pa. Hindi pa pwede. Mga January pa siguro yan. Yan. Yan yung pinupuntahan namin. Yan. Guys. Sarap. Dami. Wow. Dami na naman namin iuuwi sa ano, sa bahay namin. Siguro katuray yun, oh. No? Katuray. Ito ang bahay niya. Kwarto din niya to. <laughs> Binabakuran nila. Yan. Guys. Ayan.